Sucat exit. Yan nasa right side natin mga kapilipi. Yan po yan, oh. Yan po yung Sucat exit mga kapilipi. Yan natin. Didiretso po tayo ng uh, Alabang exit mga kapilipi. Yan, nandito tayo sa may uh, Sucat. Sa ilalim pa rin ng Skyway. Ito yung uh, South Expressway mga kapilipi. Bago pa lang kayo sa aking channel, like and share lang po sa aking uh, channel mga kapilipi. Yan, pag uh, magustuhan niyo yung aking uh, munting video sa ating uh, South Expressway. Yan. Yan o. Medyo matraffic mga kapilipi. Slow down. Slow down tayo. Kunan natin ang um, konting video yung ating uh, South Expressway hanggang doon sa may Filinvest exit. Yan, sa Filinvest exit po tayo lalabas mga kapilipi. Doon po tayo i-exit. Sana umabot yung ating uh, konting video mga kapilipi. Yan. Kakanan po tayo, medyo mabagal yung sa harap natin. Yan, tingnan nyo lang yung uh, silipin nyo ng aking video dito sa South Expressway sa tapat ng uh, sisimula sa may uh, Sucat hanggang sa may uh, ano, Filinvest exit. Yan, doon tayo, doon tayo lalabas mga kapilipi. Yan, kita nyo sa aking screen mga kapilipi yung uh, skyway na yan, yung uh, kaliwat kanan na yan, yung may mataas at saka mayroon mababa. Ayan.
Yun po yung isang uh, mataas na yan na nasa right side. Yun po yung uh, tagos na hanggang doon sa may uh, ano, ang baba po niyan, eh, doon po yan sa may Soldiers, mga kapilipi. Itong nasa kanan natin na Skyway, yung mataas na tulay na yan. Yun po yan ng ano, ang labas po niyan eh, ang ang baba po niyan, doon yung doon yan sa may uh, ano, Soldiers. Yan. Exit po yan ng Soldiers. Yan. Yan po yung mahaba na yan, nasa itaas na yan, na State three, yung Skyway na yan. Yung extension na yan. Nandito pa rin tayo sa ilalim ng Skyway, mga kapilipi. Makikita niyo yan sa screen natin. Itong uh, isang malapad na kalsada sa ano, taas natin, yung, yan po yung Skyway. Yung unang itinayo. Yan, ito po yung unang itinayo. Dito nagsimula yung Skyway, mga kapilipi. Sa may uh, Alabang. Ito yung uh, unang-unang tulay. Ito po yung uh, pag-start nila nung araw. Yan, ito yung, ito yung una. Dito sila nagsimula tayo ng Skyway. Yan, ito yan mga kapilipi. Nandito na tayo sa may, uh, sa may uh, viaduct. Kaya, paakyat tayo ng viaduct. Ayan sa may tulay. Mga kapilipi, yung mga nakikita mo yan sa screen ko, yung mga nagkakabulbul, mga tulay-tulay na yan. Ayan, akyat tayo ng, uh, ayan, ito yung exit. Yan, nasa kanan natin, yung puntang uh, Alabang Palengke. Yan, nasa ilalim natin. Mga kapilipi. Yan. Nandito tayo sa itaas ng uh, tulay ng uh, Alabang. Tinatawag nilang viaduct. Yan, makikita nyo sa screen ng mga kapilipi, nasa right side, yung mga building na yan, may landmark, may ang hospital ng Asian, ayan o, malaking building na yan nasa kanan. Yan, Asian Hospital at saka yung uh, Osmond Hospital, yan. Tapos yung, uh, yung nasa right side natin, yung malaking building niyon, yung sa kaliwa, South Park, yung Abidi, Abi, Abida Building, yung condominium, yan, mga kapilipi. Yan, papasok tayo ng uh, Filinvest exit, mga kapilipi. Yan, pag diniretso mo yan, yan na po yung South Expressway hanggang Calamba na po yan, mga kapilipi. Yan, pero hindi tayo didiretso. Papasok tayo ng uh, Filinvest exit. Yan. Ayan, mga kapilipi. Kakanan tayo dito sa may Filinvest exit, mga kapilipi. Yan, alam niyo na, mga kapilipi, ha. Yung uh, hindi pa nakakarating dito sa Filinvest exit, ito yung uh, Filinvest exit. Ayan, papalabas pa tayo.
Yan. Ito yun mga kapilipi. Yan. Ayan mga kapilipi, thank you for watching again. Ayan, dito tayo dadaan sa may uh, R F I D. Yan, ito yung Filinvest exit. Ayan, ayan, ayan. Ito pa daan. Ayan mga kapilipi. Nandito na tayo sa may Filinvest exit. Yan. Nakalabas na tayo ng toll gate. Yan, ito po yung uh, Filinvest. Yan, mga kapilipi. Ito po yung uh, Filinvest Alabang. Makikita nyo sa screen natin. Ayan. Videohan natin hanggang sa may F E U Alabang na sa kaliwa natin. Andito tayo sa may stoplight ng Filinvest, mga kapilipi. Ayan, go tayo mga kapilipi. Kakaliwa tayo. Ayan, madadaanan natin ang F E U Alabang mga kapilipi. Ayan, uh, Block eleven, yung uh, parang uh, yung uh, building na yan, uh, parang Block eleven. Yan po yung ang tapat po niyan, yung F E U Alabang mga kapilipi. Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking screen, sa aking uh, channel, yan. F E U Alabang po yan, nasa kanan natin yung malaking building na nakikita ninyo. Hanggang dito yan sa na may R I T M mga kapilipi. Kung kakanan tayo, ayan yan po yung R I T M, yung nasa kanan yan. Yan ko na yan, yung may lumabas na kotse na yan, R I T M po yan. Yan.